Hello! What's up mga idol? So ngayon panibagong chicks, ah, chicks na, uh, tattoo na naman pala mga idol. So ngayon may kakaver up na naman tayo mga idols, no? So yung old tattoo nga pala niya mga idol is gawa ng kanyang husband. So matagal na panahon na yun mga idol kasi nagtatry na maging uh, tattoo artist yung ating idol. You know, si Idol, nakalimutan ko lang yung pangalan mga idol. Siyempre, very supportive ng kanyang asawa mga idol. So, nag-decide siya, napakabira na kasi parang nahihiya na rin yung kanyang asawa kasi nga medyo matagal na rin yung kanyang old tattoo. So, yun. Siyempre, shout out pa rin sa ating Big Waps Cartridges. Siyempre, yun ang ating pinakamalakasang sponsor mga idol. At dito na nga ay nag-start nag-start start uh, nag-start na tayo <laughs> dyan mga idol. So yung ginamit pala nating needles dito mga idol is tatlong klase lang mga idol. So five R L at saka thirteen R M at saka seventeen R M. So yan lang yung ating uh, mga needles na ginamit dito mga idols, no. So yun, at syempre yung design nga pala mga idol is um, uh, request to sa, at, sa ating client, no. So pero hindi ko lang kinuha yung talagang color na light kasi nga medyo uh, dark yung kakabira natin, medyo maitim rin. So ang ginawa ko dyan, uh, nag-ano na lang tayo ng color dyan, parang dinark na lang natin mga idol kasi nga cover up, diba? Tapos yung bandang sa gitna mga idol, yung parang circle. So hindi ko na lang muna yung ginalaw mga idol kasi nga medyo ta ma mataas yung naging session namin dito mga idol. Gawa nga ng uh, sa dibdib, medyo mahirap talaga dyan. Dapat uh, dahan-dahan lang talaga, no. So yun. At shout out nga pala ni ano ni Ma'am Annalyn nga pala yung pangalan ng ating client ngayon. At yon, at very supportive ng kanyang asawa. Talagang sinamahan siya, no. At you know, yung kitang-kita naman yung artist, no, napakagwapo, no, ng buhok. Buhok lang yung gwapo mga idol, ha. You know, kasi nga alam niyo na, Damaso Tattoo. So yun, natapos na pala yung ating tattoo session mga idol. So total of seven hours mga idol. So pitong oras yung aming tatuan dito mga idol. So you know, napaka-relax lang ni Ma'am Annalyn. So medyo masakit na yan mga idol, you know. So yung lettering na kinover natin mga idol is talagang nawala na siya. Nawala na, no? Or nawala na yung ano. Sino? Napaka uh, smile ni Ma'am ano talaga, Ma'am Annalyn. So very satisfying, no? So yun, sabi niya ay babalik pa raw siya kasi nga baka yung sa may gitna ay ipagpatuloy pa namin yan at meron pa siyang ipapagawa sa ano sa likod. So yun, shout out ni Idol at saka ni Idol Annalyn. At yun, maraming salamat kung umabot kayo hanggang, hanggang dito. And don't forget to like, follow, and, and share.